What's up? Wala nang intro intro.
Hello, what's up, what's up? Wala nang intro-intro. <laughs> Andito kami sa may Corniche Marina, Abu Dhabi. Ang ganda dito paggabi, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad.
Yay! Nakadukot na kami ng bag.
Sobrang ganda, sobrang ganda nitong lugar na to paggabi. So, tingnan natin. Lakarin natin ang mga magagandang party ng uh, lansangan na to. Tara! Talagang handang-handa na yung mga pa-decor nila para sa Pasko, New Year.
Ah, let's go, let's go.
Ano pa susunod? Ah, February fourteen, uh, March ten.
Wala pa, bago pa yan.
Huwag niyo na itanong kung ano yung March ten, ha? <laughs>
Birthday mo yata yan.
Ah, birthday ko ba yon? Hanggang birthday ko na pala yung mga pailaw na yan.
Marami ka ng birthday.
Ayan, ang gaganda ng mga ano. Ito yung uh, dagat ng Corniche. Diyan yung ginaganap yung mga ibang iba't ibang activities tulad ng dati nung uh, Red Ball Challenge. Diyan ginanap dati. Ang ganda dito mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Talagang uh, pinaganda nila ito para maging pasyalan. Wow, amazing.
Ano, ano, ano?
Ah, tara.
Ang lakas ng stop, ano, stop spotlight na yun, no? Kaya pala nagrereklamo si Saint Peter kasi nasusunod daw siya doon sa spotlight na yun. Amazing mga ka-abroad, oh.
Maganda mga mga ngawit yan ng lapu-lapu.
Dati may mga namimingwit dito, bawal na ngayon. Dati may mga namimingwit dito eh. Pagka Biyernes ng umaga. Kita nyo naman mga ka-abroad, oh, mga ka-ex-abroad. Wow.
Maganda sana mag-casting dito.
Ang ganda nitong lugar na to talaga. Sobra. Ando naman yung, yung kabilang side na yun, yung nakaba, kahabaan ng Corniche.